Sinaktan niya ako, nakipaghiwalay ako, at ngayon para siyang nahibang sa akin. Nandito ako pa ibahagi ang kwento ko. Sana makatulong ito na linawin ang isip ko at malaman kung ano ang mga susunod kong hakbang. Sa madaling sabi, ang girlfriend ko na halos tatlong taon ko nang kasama ay nagkaroon ng isang gabi ng kahinaan habang nasa business trip. Nalaman ko ito mula sa hindi kilalang tao at agad kong tinapos ang relasyon namin. Simula noon, parang palagi na niya akong binabantayan at kung tutuusin, nagsisimula na akong mag-alala para sa kaligtasan ko. Nasa tatlumpu S na kami pareho at nagkakilala kami sa pamamagitan ng isang common friend. Simula pa lang, maganda na ang samahan namin at nagkapalagayan kami matapos lang ang ilang palitan ng mensahe at tawa. Pareho kaming may hilig sa maraming bagay at agad nag-click ang chemistry namin. Nagde-date kami ng kasual ng halos dalawang buwan bago namin napagtanto na mahal na namin ang isa't isa at naging opisyal kaming magkasintahan. Siya ay nagtatrabaho sa isang kilalang national company, samantalang ako ay isang engineer sa isang kumpanyang gumagawa ng industrial equipment. Hindi na ako magbibigay ng masyadong detalye para protektahan ang privacy namin. Pareho kaming may magandang kita at mga benepisyo. Kahit na matagal na kaming magkasama, pinili naming maghiwalay ng tirahan dahil ang mga opisina namin ay nasa magkabilang bahagi ng syudad. Ang apartment niya ay dalawampu minuto lang mula sa trabaho niya. Samantalang ako ay nakatira sa parehong building ng opisina ko kaya madali akong makapunta at makauwi para maglunch. Bagaman magkahiwalay kami ng bahay, hindi mahirap para sa amin na mag-spend ng time together kahit weekdays. Kada weekend, andun siya sa apartment ko o ako naman ang tumutuloy sa kanya. Gustong-gusto kami ng mga pamilya namin at maganda ang takbo ng relasyon namin, na halos mauwi na sana sa kasal kung nagpatuloy lang ang lahat ng maayos. Parang perpekto na sana lahat, hanggang bigla na lang itong nasira. Hindi ko pa rin lubos maisip kung paano nauwi sa ganito ang pinakamalalim at pinakamalapit na relasyon sa buhay ko. Noong nakaraang buwan, nagpunta ang ex ko at mga katrabaho niya sa ibang bayan para sa isang industry event. Madalas na rin siyang uma-attend ng mga ganitong event, kaya parang routine na lang ito sa kanya. Habang wala siya, palagi kaming nag-usap tuwing gabi hanggang sa makatulog ako. Pero sa trip na ito, isang gabi lang ang hindi siya tumawag, ang huling gabi niya roon. Sa gabing iyon, nag-dinner silang lahat sa isang mamahaling restaurant. Wala naman daw espesyal na nangyari sa dinner, pero pagkatapos, nagkayayaan silang uminom. Tumawag siya sa akin habang naglalakad papunta sa bar, at nag-usap kami ng halos tatlumpu minuto hanggang nakarating siya sa lugar nila. Sabi ko, mag-enjoy siya at mag-usap na lang kami kinabukasan. Upang paikliin ang kwento, natapos ang gabi niya sa isang hotel room kasama ang isang lalaki at natulog silang magkasama. Pwede sanang walang makaalam, pero ang lalaking ito ay naging pabaya at nag-record ng kanilang ginawa sa cellphone niya. Pagkalipas ng dalawang linggo, isang anonymous na nagpadala sa akin ng video. Hindi ko na ikukwento kung paano ito naipadala sa akin, pero ang masasabi ko lang, ginawa iyon ng walang bakas.
No gabing iyon, nagmaneho ako papunta sa apartment ng girlfriend ko gaya ng nakaplano. Pero, imbes na isang romantikong dinner, hinarap ko siya sa video. Ang reaksyon niya ay hindi ang inaasahan ko. Nang ipakita ko sa kanya ang video, tahimik lang siyang nanood, walang kibo, nakatitig lang sa screen. Pagkalipas ng isang minuto, pinatay ko ang video at tinanong ko siya kung may gusto siyang sabihin. Hindi siya tumingin sa akin, umiling lang siya ng walang imik. Tumayo ako, lumabas ako ng kalmado. Bago ako lumabas, lumingon ako pabalik at nandoon pa rin siya, nakaupo, parang walang emosyon. Walang luha, walang tinginan, walang salitang binitawan, at walang pagsubok na pigilan ako. Parang noong nakita niya ang video, para siyang natulala, parang tumigil ang oras para sa kanya. Habang pauwi ako, nakakaramdam ako ng kakaibang kalmado, iniisip ang nangyari. Parang panaginip na baka bigla na lang akong magigising. Napapaisip ako kung gising ba talaga ako. Kinurot ko pa ang sarili ko at nagpakawala ng ilang tapik sa sarili. Umuwi ako, kumain ng konti at naupo sa veranda, humigop ng bourbon at inalala ang apat na taon namin. Bandang alas diyes ng gabi, nakatanggap ako ng tawag mula sa nanay niya. Tinawagan ako ng nanay niya, tinatanong kung nakita ko raw ba ang anak niya. Sinabi ko, magkasama kami kanina. Mukhang nakahinga ng maluwag ang nanay niya. Sinabing sinusubukan niyang kontakin ang anak niya, pero hindi raw makontak. Dahil eventually malalaman din niya ang nangyari, sinabi ko na rin na naghiwalay kami kanina. Nung narinig niya yun, nalungkot siya at tinanong ang dahilan. Sinabi ko na, sa respeto ko, mas mabuting ang anak niya na lang ang magpaliwanag. Sa paraan ng pagtugon ng nanay niya, naisip ko na mukhang may hinala siya na may nagawang mali ang anak niya, kasi hindi na siya nagtanong pa sa huli. Sinabi niyang pupunta siya sa apartment ng anak niya at tatawag kapag nakarating na siya. Sinabi ko na hindi na kailangan dahil hindi na kami magkasama. Nagpasalamat ako sa kanya sa magandang pakikitungo nila sa akin at sinabing mamimiss ko siya at ang asawa niya. Mabubuting tao ang mga magulang niya at naging malapit ako sa kanila nitong mga nakaraang taon. Galing sa puso ang sinabi ko at medyo naging emosyonal ako. Ganon din siya at sinabi niyang hindi ito paalam at mag-usap pa raw kami sa ibang araw. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi na magiging pareho ang samahan namin. Kahit na parang matatag at kalmado ako, sigurado akong maraming beses na akong nakaramdam ng kahinaan simula nung nalaman ko ang pagtataksil niya. Madalas akong umiyak at naglalabas ng sama ng loob kapag mag-isa ako sa bahay o habang nagmamaneho. Pero kahit na ganito, hindi ako tumigil sa trabaho at patuloy pa rin ako sa pag-gym. Nakatulong ito para manatiling focused at may control. Bago may magtanong, linawin ko lang, walang dahilan para balikan ko ang isang taong hindi naging tapat. Mula pa noon, ganito na talaga ang prinsipyo ko, at alam ito ng girlfriend ko. Ang nakakatawa, sinabi rin niya noon na pareho rin daw kami ng pananaw. Obvious na nagbago ang nararamdaman niya sa nakaraang apat na taon, pero hindi niya na lang ako sinabihan.
Nitong isang araw lang, tumawag ulit ang nanay niya. Ngayon, tinatanong kung pwede raw ba kaming makita ng anak niya para makapagpaliwanag siya at magkaroon ng closure sa nangyari. Sinabi ko na hindi ako makikipagkita sa kanya, pero bilang respeto, pumayag akong makipag-usap sa telepono, basta't pwede kong i-record ang usapan namin. Nagpasalamat ang nanay niya at sinabing tatawag siya pabalik. Tandaan ninyo, mula noong araw na nakipaghiwalay ako sa ex ko, ni minsan hindi siya tumawag o nag-message sa akin. Nang sinabi ko ito sa nanay niya, sinabi niya na naniniwala siyang nagkaroon ng mental breakdown ang anak niya. Sinabi niya na hindi na ito bumalik sa trabaho mula noong maghiwalay kami at hindi na raw lumalabas ng apartment. Lumipas ang ilang oras at natulog ako pasado hating gabi. Kakatulog ko pa lang nang biglang tumunog ang telepono ko. Tumatawag ang ex ko. Sagot ko, medyo inaantok pa, "Hello." Sabi niya, "Hi," at tumahimik na lang ako. Mga tatlumpu segundo ng puro katahimikan bago ako nagtanong, bakit siya tumawa? Sabi niya gusto lang niyang sabihin na nagsisisi siya. Sabi ko, "Kay, pinapatawad na kita." Tahimik na naman siya, parang nagulat sa sinabi ko at di alam ang sasabihin. Tinanong ko kung may gusto pa siyang sabihin, at sabi niya gusto niyang ipaliwanag ang nangyari noong gabing iyon para mas maunawaan ko raw ang sitwasyon. Sinabi kong hindi na kailangan kasi sapat na ang nakita ko sa video para maintindihan ang lahat. Pagkasabi ko nito, bigla siyang umiyak at sinabing hindi ko raw alam ang buong kwento. Sinabi niya na alam niyang mukhang masama ang nangyari, pero kaya niyang ipaliwanag. Sabi ko sa kanya, maliban na lang kung sasabihin niyang ang evil twin sister niya ang nasa video, wala siyang luso sa akin. Nilinaw ko na para sa akin, walang antas ng pagtataksil ang katanggap-tanggap, at maliban na lang kung pinili siyang gawin iyon, walang makakapagpabago sa pananaw ko. Bago pa siya makasagot, sinabi ko na sa nakita ko sa video, hindi siya pinilit sa kahit ano. Sa totoo lang, parang siya pa ang nagtutulak na mangyari ang ginawa nila. Pagkasabi ko nito, sumabog siya at sinabing isa lang daw itong malaking pagkakamali at sobrang nagsisisi siya. Sinabi niya na nangyari lang daw iyon dahil pareho silang lasing. Bagaman parang wala sa lugar ang sinabi niya, naisip ko na baka may katotohanan ng kaunti. Yung lalaki sa video, halatang lasing na lasing, malabo na ang salita at ilang beses nawalan ng balance. Pero siya, mukhang kontrolado niya ang sarili niya. Sinabi ko ito sa kanya, pero iginigiit niya na lasing daw siya at grabe raw ang hangover kinabukasan. Sa puntong iyon, nagsimula na akong mainis. Kaya bago pa ako magalit ng husto, sinabi kong sapat na ang narinig ko at binaba ang tawag. Sinubukan niya akong tawagan ng ilang beses pa, pero hindi ko sinagot. Ilang oras ang lumipas at nakatulog na rin ako. Pero nagising ako nang marinig ko ang tunog ng susi sa pinto ko, kasunod ng marahang katok. May safety latch ang pinto kaya hindi iyon mabubuksan mula sa labas.
Alam ko nang siya iyon bago pa ako bumangon para sumilip. Nang sumilip ako, nakita ko siya, nakatayo sa labas, nakakuot ng mahaba, kahit pa nasa dalawampu degrees C ang panahon. Hindi ko siya pinagbuksan, at nanatili siyang kumakatok ng halos dalawampu minuto bago bumalik sa sasakyan niya. Kahit sobrang galit ako sa kanya, nag-alala pa rin ako sa kalagayan niya, dahil alas dos na ng madaling araw at hindi siya dapat nagmamaneho sa ganitong kondisyon. Tumawag ako sa mga magulang niya at sinabi kong nasaan siya. Dumating sila mga tatlumpu minuto pagkatapos, at ang tatay niya ang nagmaneho ng kotse niya habang isinama siya ng nanay niya. Pagkatapos nito, hindi na ako nakatulog uli. Kinabukasan, habang pauwi ako sa apartment ko para mag-lunch, nakita ko ang sasakyan niya nakapark sa harap ng building ko. Ayoko ng kumprontasyon kaya tumalikod agad ako bago niya pa ako makita. Habang naglalakad pabalik sa opisina, tinawagan ko ang nanay niya para ipaalam kung nasaan siya. Humingi ng pasensya ang nanay niya at sinabing tatawagan niya ang anak niya para pauwiin na ito. No gabing iyon, lumabas ako para mag-dinner at mag-bowling kasama ang mga kaibigan. Nakauwi ako pasado alas onse na, sobrang pagod at kulang sa tulog, kaya diretso na ako sa kama. Mga bandang alas dos na madaling araw, ginising ulit ako ng malakas na katok sa pinto ko. Siya na naman, ngayon nakasuot ng puting bathrobe. Imbes na tawagan ang mga magulang niya, nagpasya akong tawagan siya. Nagmakaawa siya na papasukin ko siya. Gusto daw niyang makipag-usap ng personal. Sinabi ko sa kanya na naayos na namin ang lahat, napatawad ko na siya, at wala nang dapat pag-usapan. Sabi niya na hindi raw siya titigil at dadalaw raw siya gabi-gabi sa pintuan ko hanggang papasukin ko siya. Talagang parang nababaliw na ang kilos niya. Sinabi ko sa kanya na kung hindi siya aalis, tatawagan ko ang mga magulang niya, at kung tatanggi pa rin siya, wala akong magagawa kundi tumawag ng pulis. Napaiyak siya at tinanong kung bakit ayaw kong makipag-usap sa kanya ng personal. Sinabi ko na wala nang sasabihin pa na makakabura sa ginawa niya. Nagsimula siyang umiyak ulit, pero mas malakas na, rinig na rinig na ng mga kapitbahay ko. Tinawagan ko ang mga magulang niya at sinabi kong nandito na naman siya sa harap ng pinto ko at nagkakagulo. Sinabi kong ayaw kong makaistorbo, pero kung hindi ko sila tatawagan, baka mapilitan akong tumawag ng pulis. Hiniling nila na huwag kong gawin iyon at pinakiusapan akong tawagan na lang sila ulit kung babalik pa siya. Sinabi ko na gagawin ko, pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kaya. Pinangako nila na gagawa sila ng paraan para maayos ito. Dumating silang muli at kinuha siya, kagaya na nangyari noong isang gabi. Kinabukasan sa trabaho, bandang alas diyes, napatingin ako sa bintana at, sa gulat ko, nakita ko ang ex ko na pumarada sa parking lot para sa mga bisita.
Bumaba siya ng kotse, lumakad papunta sa pinto, huminto, tapos bumalik sa kotse niya. Ayokong magkausa siya ng eksena sa harap ng trabaho ko, kaya tinawagan ko ang nanay niya, pero hindi siya sumagot. Sinubukan ko ang tatay niya, at siya ang nakasagot. Sa tono ng boses niya, naramdaman kong nainis na siya sa pagtawag ko uli. Humingi siya ng paumanhin at sinabing asikasuhin niya ito, tapos ibinaba niya ang tawag. Mukhang tinawagan niya agad ang anak niya matapos akong makausap, kasi umalis ito makalipas lang ang ilang minuto. Nagsisimula na akong mabalisa kasi ayokong maapektuhan ang trabaho ko o magkaroon ng problema sa mga kapitbahay. Bukod pa rito, naapektuhan na ang kalusugan ko kasi dalawang gabi na akong hindi nakakatulog ng maayos. Nang gabing iyon, nagpunta ako sa bahay ng mga magulang ko para maghapunan. Doon na rin ako natulog dahil birthday ng lolo kong walumpu years old at nagkaroon kami ng munting salo-salo para sa kanya. Masaya ang naging gabi namin at nakatulog ako ng buo. Kinaumagahan, habang papunta ako sa trabaho, nakatanggap ako ng tawag mula sa tatay niya. Ramdam ko agad na may galit siya sa boses niya. Nagtanong siya, parang galit, kung bakit daw tumawag ako ng pulis noong gabi na iyon imbes na siya ang tawagan. Sinabi ko na hindi ko alam ang sinasabi niya at tinanong ko kung ano ang nangyari. Sinabi niya na kagabi daw, may tumawag ng pulis para sa ex ko, bandang alas dos na madaling araw, habang nasa labas siya ng apartment ko. Sinabi kong hindi ako iyon dahil nasa bahay ako ng mga magulang ko kagabi. Humingi siya ng paumanhin dahil sa biglaang galit niya. Sinabing inisip lang niya na ako ang tumawag. Pinaliwanag niya na hindi naman daw pinagmulta ng pulis ang ex ko, pero sinuri siya para matiyak na hindi siya nasa ilalim ng anumang impluensya. Bagamat hindi ko sinabi ito sa tatay niya, sobrang nainis na talaga ako sa sitwasyon na ito. Gusto ko lang matapos na ito ng walang ibang gulo, pero gusto ko rin maging magalang sa mga magulang niya. May mga suhestiyon ba kayo kung ano ang pwede kong gawin para matapos na ito? Pakiramdam ko kasi na ang tanging solusyon na lang ay tumawag na ng mga autoridad. Pero ayokong gawin ito dahil alam kong makakasama iyon sa buhay niya. Ayoko rin gawin iyon dahil sa respeto ko para sa mga magulang niya. Pakishare naman ng opinyon niyo sa comment. Salamat! Update! Narito ako ulit pa magbigay ng update sa sitwasyon namin ng ex kong hindi naging tapa. Gusto kong magsimula sa magandang balita. Sa awa ng Diyos, hindi na ako nakatanggap ng kahit anong kontak mula sa ex ko o sa mga magulang niya simula nang magpost ako dito. Hindi ko talaga inakala na mangyayari ito. Siguro napapayag na rin siya ng mga magulang niya na tumigil na sa pag-abang sa akin at mag-focus na lang sa pag-ayos ng buhay niya. Simula nung una kong post, may mga natuklasan akong bagong impormasyon na sobrang nakakagulat at misteryoso. Ilang linggo matapos ang huling post ko, nakatanggap ako ng tawag mula sa kaibigan naming nagpakilala sa amin. Hindi kami nag-usap na matagal na, kasi madalas siyang nasa biyahe dahil sa trabaho. Nagkataon lang na nagkita sila ng ex ko sa botika, at sinabi sa kanya na naghiwalay na kami. Tinawagan ako ng kaibigan namin para kumustahin ako at alamin ang nangyari. Habang nag-usap kami, sinabi niya sa akin na ang lalaki raw na kasama ng ex ko nung gabing iyon ay katrabaho niya.
Kahit na wala na akong pakialam, nakakagulat din malaman kung sino siya kasi wala talaga akong ideya tungkol sa lalaki hanggang sa mga oras na iyon. Ibinahagi rin ng kaibigan namin na nakabalik na sa trabaho ang ex ko, pero yung lalaki raw ay hindi na nagtatrabaho doon. Nademote o baka nag-resign na siya dahil sa nangyari. Kahit na hindi nito babaguhin ang desisyon ko, bago pa rin ang impormasyong ito sa akin. Siyempre, wala nang halaga sa akin ito kasi nakapag-move on na ako. Pero ang nag-alala lang ako ay yung sinabi ng ex ko sa kaibigan namin na hindi raw siya titigil hanggat hindi niya ako nababawi. Noong nakaraang linggo, may natanggap akong impormasyon mula sa isang nakakagulat na source. Noong Lunes, may nag-message sa akin sa Facebook, ang asawa ng lalaki sa video. Sinabi niya na gusto niya akong makausap kasi may mahalaga raw siyang sasabihin. Hindi ko naman gustong makialam pa, kaya hindi ko muna siya sinagot ng ilang araw. Pero maya-maya, nag-message uli siya. Sabi niya urgent daw talaga at kailangan niyang makipag-usap sa akin ng direkta. Tinawagan ko ang number na ibinigay niya at sinabi niya sa akin na may matagal na raw na relasyon ang ex ko at ang asawa niya at gusto niyang malaman ko iyon. Sinabi ko na alam ko na iyon at hindi na kami magkasama ng ex ko. Tinanong niya kung paano ko nalaman. Sabi ko, may natanggap akong anonymous na video na nagpapakita sa kanilang dalawa. Napag-alaman ko rin na siya mismo nakatanggap ng parehong video. Sinabi niyang sinusubukan niyang alamin kung sino ang nagpadala ng video simula pa noon. Malakas ang kutob niya na nanggaling iyon sa isa sa mga empleyado ng kanilang kumpanya, maaring sa A R o security na may access sa corporate phone data ng asawa niya. Paliwanag niya sa kumpanya nila, lahat ng texts, photos, at video sa telepono ng mga empleyado ay automatic na nakabackup sa cloud at inoscan para sa mga posibleng paglabag sa Code of Conduct. Sa tingin niya, doon nakita ang video. Sinabi niya sa akin na hindi lang daw traidor ang asawa niya, kundi isang malaking tanga rin dahil ginamit pa ang opisina nilang telepono para i-record ang video. Kahit sino pa ang nagpadala sa amin ng video, lubos kaming nagpapasalamat sa kanya para sa sakripisyo niya sa trabaho at sa panganib na makasuhan para lang magawa iyon. Gusto kong malaman kung sino ang tumulong sa amin, pero malamang na hindi ko na malalaman. Ikinuwento ng asawa niya na, pagkatapos niyang madiskubre ang lahat, pinalayas niya ang asawa niya at nasa proseso na siya ngayon ng pagpapasa ng divorce. Kahit maganda ang trabaho niya, sabi niya na kukunin niya ang lahat mula sa asawa niya dahil may tatlong taong gulang silang anak. Sinabi rin niya na nagbabalak siyang paalisin sa trabaho ang ex ko at pinagbabantaan ang kumpanya na kakasuhan niya ito para sa diskriminasyon. Dahil tinanggal lang daw ang asawa niya sa posisyon ng pagiging manager. Ayon sa kanya, sa pagiging manager ng asawa niya, maaring na-justify ng kumpanya ang pagtanggal nito. Tinanong niya kung gusto kong makipagtulungan sa kanya para makaganti sa ex ko. Sabi ko, hindi na ako interesado at ipinaliwanag ko na naka-move on na ako at na sana'y maging maayos ang buhay ng ex ko. Naiintindihan naman niya, pero sinabi niya na hindi siya titigil dahil gusto niyang ipaglaban ang kinabukasan niya at ng anak nila.
Sinabi rin niya sa akin na iniimbestigahan ng abogado niya kung maaari niyang idemanda ang ex ko sa pagwasak ng pamilya nila. Ipinaliwanag niya na kahit hindi siya kumita ng kahit isang sentimo mula rito, gusto niyang gawing miserable ang buhay ng ex ko. Kaya, ayun, doon na nagtapos ang lahat. Nagpapasalamat ako sa Diyos na tapos na ang bangungot na ito para sa akin at na nalaman ko ang tunay na ugali ng ex ko bago pa man namin dinala ang relasyon sa susunod na level. Maraming salamat muli sa inyong lahat. Iche-check ko pa kung active pa ang account na ito, pero magsasara na rin ako para makapag-move on ng tuluyan. Ano sa tingin nyo? Ano ang gagawin nyo kung nasa sitwasyon ko kayo? May gagawin ba kayong iba? Huwag kalimutang magbigay ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-comment. Maraming salamat sa pananood hanggang sa dulo.